Walang magawa ang isang nanay sa kanyang anak na lalaki na pangkaraniwan namang mapagmahal at madaling lapitan. Ngunit bigla na lamang itong nag-iba. Lagi na lamang nakasarado ang pinto nito at ayaw magpapasok ng kahit na sino. Napapadalas na ang mga araw na nagkukulong lamang siya sa kanyang silid at hindi hinahayaang may makalapit sa kanyang lugar. Pero nang matagpuan ng kanyang nanay kung ano ang itinatago niya sa kanyang kwarto, ay agad siyang namutla at hindi makapaniwala. Sa pagkakatanda ng babaeng si Lily, nagsimula ang kakaibang pag-uugali ng anak niya. Ilang linggo na ang nakararaan. Nasanay na kasi si Lily na palaging nakabukas ang pinto ng kwarto ng kanyang anak na si Kevin. Ang mga laruan nito ay nakakalat sa paligid ng pintuan at umaabot pa nga ito hanggang sa kanilang pasilyo. Ngunit ngayon, ang pinto ay lagi na lamang nakasara ng mahigpit at hindi na nga ito hinahayaang buksan pa ng kanyang anak. Ano kayang naisip ni Kevin? Ayaw niyang buksan yung pinto. Ito ang pag-aalalang wika ni Lily habang tinititigan niya ang pinto ng kwarto ng kanyang anak mula sa kanilang hagdanan. Nakatingala lamang siya dahil sa taas ng hagdanan na ito ay saktong pinto na ng anak niyang si Kevin. Ginugugol na nga ni Kevin ang maraming mga araw niya nang naroroon lamang, ni hindi na ito halos lumalabas pa. Literal na kinandado niya na ang kanyang sarili sa loob, habang ang susi niya naman ay pinasok niya na rin sa loob ng kanyang kwarto. Nang subukan naman ni Lily na kausapin at tanungin ang anak niya tungkol sa ginagawa nito, ay wala naman siyang natatanggap na kahit na anong maliwanag na kasagutan. Sa tuwing magsasalita si Kevin ay tila ba lagi nitong iniiwasan ng kung anumang mga katanungan ng kanyang nanay. At paiba-iba na rin ang mga sinasabing rason ng bata kung bakit niya kinakandado ang kanyang pinto. Nararamdaman ni Lily na halatang nagsisinungaling sa kanya si Kevin, kaya naman lalo lamang bumibigat ang kanyang nararamdaman. Pero bakit niya naman gagawin yun? Hindi naman ganito yung anak ko. Kailangang malaman ni Lily kung ano nga ba ang nangyayari. Pero isang bagay lang naman ang malinaw. May kakaibang ginagawa si Kevin sa kanyang kwarto na hindi nito gustong makita ng nanay niya. Dahil napagtanto na nga ni Lily na wala na rin namang sense kung kakausapin niya pa ang kanyang anak, napagdesisyon na niya na lamang na siya na ang magre-resolba ng bagay na ito. Kaya naman sa pagkakataon na ito ay matyagang naghintay ang babae para sa tamang pagkakataon. Umakyat siya sa may hagdan nang hindi gumagawa ng kahit na anong tunog. At dito ay tahimik siyang naghintay sa sulok. Ilang mga sandali na lamang kasi bago tuluyang lumabas ang kanyang anak para sa soccer practice nito. Kaya naman sigurado si Lily na lalabas na ito sa madaling panahon.
Ngunit nang paglabas ni Kevin, agad niyang nakita ang nanay niya. Kaya malakas niyang sinara ang kanyang pinto at siniguradong nakapadlock ito. Para makasigurado ay ginamit niya pa ang sarili niyang susi para makandado ang pinto sabay labas pagkatapos nito. Siguro ayaw niya lang munang makumpronta ko siya ngayon. Ito na lamang ang naisip ni Lily habang sinusubukan na pagaanin ang kanyang kalooban sa kinikilos ng kanyang anak. Dahil para kay Lily ay kakaiba talaga ang nagiging pagkilos ng anak niya. Nang dahil dito ay sobra nang nag-aalala ang babae. Lalo pang lumala ang kanyang pag-aalala sa tuwing nakakarinig siya ng mga tunog na nanggagaling sa kwarto ng kanyang anak sa kalagitnaan ng gabi. Ilang beses na itong nangyari. Kahit nga noong isang beses na nakaupo lamang sa sala si Lily, ay nakarinig siya ng mga bagay na tila ba natutumba sa kwarto ni Kevin. Ngunit hindi pa rin niya magawang makapasok sa kwarto nito. At talaga namang hindi na gumaganda ang kanilang sitwasyon. Hanggang sa isang araw nga, may kumatok na isang pulis sa harapan ng bahay nila. At nangyari ito nung kakauwi pa lamang ni Lily galing sa pamimili niya ng mga grocery. Pagkarating niya ng bahay ay bumungad sa kanya ang presensya ng isang pulis na nakatayo sa tapat ng kanilang pinto. Pinaliwanag sa kanya ng lalaki nang mga kapitbahay daw nila Lily ang tumawag sa kanya. "Para saan po, officer?" Pagtatanong ni Lily na may pagkasorpresang tono. "Kasi ma'am, niisip po nila na may nangyayaring kakaiba po sa bahay ninyo," wika nito sa kanya. Lumalabas kasi na nagsisimula na ring mag-alala at magduda ang kanyang mga kapitbahay dahil nakakarinig sila ng maraming hiyawan na nagmumula sa bahay ni Lily, partikular na sa unang palapag, malapit sa silid ni Kevin. Pero talaga namang ang insidente na ito ay hindi isang beses lamang nangyari dahil ayon sa kanyang mga kapitbahay ay ilang beses na daw nila itong narinig. At nang malaman ito ni Lily ay unti-unti na siyang nakaramdam ng galit mula sa kanyang katawan. Noong una, iniisip niya na kung ano ng espekulasyon lamang gumugulo sa kanyang utak tungkol sa ginagawa ng kanyang anak. Ngunit ang pagrereklamo na ito ng kanyang mga kapitbahay ay nagpapatunay na may kakaiba ngang nangyayari. Meron ngang ginagawa si Kevin na hindi tama. May tinatago ang bata at gustong malaman ng mga pulis ang kasagutan dito. Pero napagdesisyonan na lamang ni Lily na siya na lang muna ang umayos ng gusot na ito. Gusto niyang kumprontahin si Kevin ng sarili niya at makakuha ng mga kasagutan sa nagliliyab niyang mga katanungan. Kaya naman gumawa na lamang siya ng palusot na merong maingay na pinto sa kanilang bahay na nagtutunog sigaw lamang ang langitngit nito kapag ito ay binubuksan.
Umaasa siya na sa pamamagitan ng kanyang pagsisinungaling ay tuluyan ding aalis ang mga pulis. At maswerte nga siya. Nasiyahan naman ang mga pulis sa kanyang sagot at hindi nga naglaon ay tuluyan ng umalis. Agad na sinarado ni Lily ang kanyang pintuan. Ngunit ang tensyon ay patuloy pa ring mataas sa kanyang isipan. Pagod na pagod na si Lily sa pasikretong pag-uugali ng kanyang anak. Tama na at gusto niya nang malaman ang mga kasagutan ngayon. Kaya naman, tinatagan niya ang kanyang loob, huminga ng malalim at sumigaw ng malakas. Nang sa gayon ay bumaba si Kevin sa bahay. Maya-maya pa ay lumabas na si Kevin sa kanyang kwarto. Kitang-kita sa kanyang muka ang pagkanerbyos na kanyang nararamdaman. Dahan-dahan lang din ang paglalakad niya sa may pasilyo. Mula sa taas ng hagdan ay kitang-kita ang takot na nararamdaman ni Kevin na para bang isa siyang maamong tupa dahil hindi naman maipagkakaila na nararamdaman niya ang galit na unti-unting pumupuno sa kanyang nanay. Kaya naman tuluyan na nga niyang kinumpronta si Kevin mula sa hindi makatwirang pag-uugali na pinapakita nito sa kanya hanggang sa pagtatago ng mga sekreto ni Kevin sa kanyang silid. At ang huli nga ay ang mga sigaw na naririnig ng kanilang mga kapitbahay na umabot na nga sa punto na pinuntahan na sila ng mga pulis. Kevin, wika ni Lily at ang mga salita na ito ay merong nakakatakot na tono. Sinigurado niyang magtutunog siyang seryoso nang sa gayon ay maapektuhan ang kanyang anak. Ngunit sa loob-loob niya, isa pa rin siyang nag-aalalang nanay at gusto lang naman talagang makahanap ng mga kasagutan. At gumana nga ang kanyang nakakatakot na tono dahil bigla na lamang umiyak si Kevin. Nangako ito na sasabihin niya na ang totoo at ipapaliwanag ang lahat. Sige Kevin, makikinig ako. Seryosong tono pa ni Lily. Bahagyang pinunasan ni Kevin ang kanyang mga luha. Sinubukan niyang magsalita. Ito ang kauna-unahang seryosong pag-uusap nila ng kanyang nanay sa loob ng ilang mga linggo. Gusto ko lang naman pong makatulong. Gusto kong gumawa ng mabuti. Paninimula ni Kevin. Maniwala po kayo sa akin. Ang gusto ko lang ay tumulong. Noong una, naging maayos naman po ang lahat. Pero unti-unti na pong hindi ko na nakakayanan yung mga nangyayari. At ngayon, hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Sobrang nagulumihanan si Lily sa mga salitang winika ng kanyang anak. Masaya naman si Lily dahil paunti-unti ay nilalabas na ni Kevin ang mga bagay na kanyang tinatago. Ngunit lalo lamang dumami ang kanyang mga katanungan sa isipan. Anak, anong ibig mong sabihin? Pagtatanong ni Lily sa kanyang anak na lalaki. Sumagot naman si Kevin. Hindi ko alam ma. Ang hirap ipaliwanag. Parang kailangan mong makita ng personal para maintindihan mo yun.
Tumango naman si Lily at pumayag sa kagustuhan ng kanyang anak. Gustong makita ng babae kung ano nga bang itinatago ng kanyang anak sa kanyang kwarto. At ito na ang kanyang pagkakataon. Kaya naman hindi na siya nag-alinlangan. Agad siyang naglakad patungo sa hagdanan at dumiretso para hanapin ang mga kasagutan sa misteryong nagtatago sa loob ng kwarto ng kanyang anak. Habang si Kevin naman ay tila ba natatakot na sinusundan lamang siya sa kanyang likuran. At ang takot na ito ay lalo lamang lumalala sa bawat mga hakbang na kanilang ginagawa. Tumayo si Lily sa harap ng pinto ni Kevin. Noong una ay wala naman siyang napapansin na kakaiba. Tahimik naman sa kwarto ng kanyang anak. Ngunit hindi ito nagdulot para mawala ng kuryosidad na nararamdaman ng babae. Tinanong niya ang anak niya kung nasaan ang susi nito at agad naman itong ibinigay ni Kevin. Para kay Kevin, kahit papaano ay masaya siya dahil binubuksan ng nanay niya ang pinto dahil takot na takot nga siyang gawin ito ng mag-isa. Salamat talaga, ma. Ikaw na pong bahala. Wika pa ng kanyang anak. Maya-maya pa ay pinasok na ni Lily ang susi sa nakakandadong doorknob. Naghintay muna siya ng ilang mga sandali. Ramdam na ramdam niya na rin ang tensyon na paunti-unting lumalaki sa kaloob-looban niya. Mama, mag-iingat po kayo. Pagbababala pa ni Kevin sa kanya na lalo lamang nagdulot kay Lily para mag-alala siya. Bakit ganyan ka magsalita, Kevin? Ano bang sikretong tinatago mo sa kwarto mo? Basta ma, buksan niyo na lang po. Pagpipilit pa ng kanyang anak. Hindi mawari ni Lily pero maging siya ay natatakot na rin dahil sa mga sinasabi ng kanyang anak. Paano kung isa pala itong bagay na maging siya ay hindi kayang harapin? Ngunit kailangan niyang magpakatatag, lalo na at isa siyang nanay at sa ganitong mga pagkakataon siya pinakakinailangan ng kanyang anak. Kitang-kita rin ni Lily sa itsura ng kanyang anak ang pagkanerbyos nito. Sa katunayan nga niyan ay malamig na ang mga pawis na tumutulo sa kanyang katawan hanggang sa kanyang mukha. Kaya naman naglakas loob na si Lily na buksan ang pinto. Pagkabukas niya ng pinto, ang unang bumungad sa kanya ay ang magulong kwarto ng kanyang anak. Kalat-kalat dito ang mga damit, maging ang mga school supplies ng anak niya, na para bang walang nakatirang tao dito. Kevin, ito ba yung kinakatakot mong ipakita sa akin? Yung magulo mong kwarto? E di sana kung hindi mo to kinandado, maaayos ko to araw-araw. Sa tuwing umaalis ka, lagi mong pinapadlock yung pinto mo na para bang kung sinong tao lang ako na hindi pwedeng makapasok dyan. Biglang panenermon ni Lily sa kanyang anak. Ngunit nakalimutan niya na kailangan niya palang magsalita ng dahan-dahan. Lalo na at simula pa lang ay kinakabahan na ang kanyang anak at hindi niya naman gustong takutin pa ito. Kaya naman, pinakalma niya ang kanyang sarili at muling hinarap ang anak niya. Tumingin siya sa paligid ng kwarto ni Kevin. Bukod sa maduduming mga gamit nito at makakalat ay wala naman siyang napansin na kakaiba.
Kevin, ito ba yung kinakatakot mong ipakita sa akin? Muling pagtatanong niya sa kanyang anak ng seryoso, ngunit kalmado. Mama, hindi po. Nasa ilalim po ng kama. Wika ni Kevin na para bang ayaw niyang mapahamak ang kanyang ina. Anong nasa ilalim ng kama? May tinatago ka bang babae dito, Kevin? Pagtatanong pa ni Lily sa kanya. Hindi ma, wala akong tinatagong babae. Teka nga lang, nasaan siya? Kinakabahang wika ni Kevin na para bang may nawawalang kung sino sa kanyang kwarto. Agad niyang nilapitan ang kanyang bintana at natagpuan niyang bukas ito. Mama, ikaw ba nagbukas ng bintana dito? Pagtatanong niya sa nanay niya. Ha? Hindi, bakit ko naman bubuksan yan? Eh ngayon nga lang ako nakapasok dito sa kwarto mo. Agaran namang sagot ni Lily sa kanya. Napahawak si Kevin sa kanyang ulo habang ang lakas ng kabog ng kanyang dibdib. Patay na! Hindi pwedeng mabukas to! Hindi niya kayang lumabas dito! Natatarantang wika pa ng bata. Anak, ano ba kasi yung tinutukoy mo? Anong hindi kayang lumabas sa bintana mo? Kailangan mo akong sagutin ng diretso, anak, kung gusto mong matulungan kita sa problema mo. Pagpapayo ni Lily. Ngunit natataranta si Kevin. Hindi niya alam ang kanyang gagawin na halos hindi na nga pumapasok sa kanyang tenga ang mga sinasabi ng kanyang nanay. Basta ma, kailangan niyo pong makita. Kailangan natin siyang hanapin. Tingnan niyo po siya sa ilalim ng kama. Wika nito. Agad namang tinignan ni Lily ang ilalim ng kama ng kanyang anak at dito ay nakakita pa siya ng mas maraming kalat na para bang may kung sinong kalaro si Kevin dito na hindi naglinis. Ano na naman Kevin, ipapakita mo na naman sa akin yung kalat mo sa ilalim. Mamaya pagkatapos nating maghapunan, lilinisin natin to ng sabay, naiintindihan mo? Wika ng babae. Gumugol pa nga sila ng halos isang oras sa kwarto ng kanyang anak sa paghahanap ng isang bagay na hindi naman matukoy-tukoy ni Kevin sa kanyang nanay. Dumating na nga ang hapunan, ngunit walang nakita si Lily na kahit na ano sa kwarto ng kanyang anak. Tara na anak, bumaba na muna tayo at kakain tayo doon. Mamaya na nating hanapin kung sino man o ano yung hinahanap mo, okay? Pagpapayo ni Lily. Iniisip niya na baka imahinasyon lamang ito ng kanyang anak at lilipas din. Ngunit sa kanilang hapunan ay hindi nga mapakali ang kanyang anak. Malakas ang pagtibok ng puso nito at nararamdaman ni Lily ang pagkanerbyos ng bata. Hindi niya naman ito pwedeng palampasin lang. Alam niyang may nangyayari sa kanyang anak at kailangan niya itong tulungan.
Anak, hindi mo ba pwedeng ipaliwanag na lang sa akin kung ano yung meron sa kwarto mo at ano yung hinahanap mo? Sinubukan ulit ni Lily na gawing komportable ang kanyang anak upang maisiwalat na nito ang mga bagay na gumugulo sa kanyang isipan. Pero kasi mama, hindi ko alam kung paano ko po sasabihin. Meron po siyang malalaking mga mata at nagliliwanag po yun sa dilim. Bigla lang po siyang dumating pagka-uwi ko noong isang araw galing ako sa school. At mukha pong nangangailangan talaga siya ng tulong. Pero maski po ako, ngayon ko lang po nakita yun. Pagpapaliwanag ni Kevin. Pero lalo na namang gumulo ang isipan ni Lily. Mas lalong dumami ang kanyang mga katanungan dahil sa sinabi ng kanyang anak. Okay, ganito na lang. Pagkatapos natin kumain, aakyat ulit tayo doon. Titignan natin kung nandun na yung sinasabi mong nilalang o ano man yun, okay? Pagkatapos nga nilang kumain ay sinubukan nila ulit hanapin ang sinasabi ni Kevin. Ngunit bigo na naman sila. Kaya naman napagpasya na lamang ni Lily na magkatabi na lang muna silang matulog ni Kevin sa kanyang kwarto hanggat hindi pa natutukoy kung ano nga bang nilalang ang tumatakot sa kanyang anak. Pero sa kalagitnaan ng malalim na gabi, habang malalim na rin ang tulog ng mag-ina, ay biglang may kumalabog ng malakas sa taas na bahagi ng kanilang bahay. Biglang napatayo si Kevin nang marinig niya ito. Mama, siya na po yun. Sigurado na po ako na siya yun. Wika ni Kevin na nagmamadaling sinusuot ang kanyang tsinelas upang tumakbo papunta sa kanyang kwarto. Kevin, anong oras na? Baka mga pusa lang yan na naglalaro. Bukas na nating hanapin yung sinasabi mo, okay, matulog ka na muna dito ulit. Wika ni Lily sa kanyang anak. Ngunit nagpumilit si Kevin na ito na talaga ang tamang pagkakataon na malaman ni Lily kung ano ang kanyang sinasabi. Ayoko po kasing isipin ninyo na nagsisinungaling ako. Totoo po yung sinasabi ko at hindi lang po ito imahinasyon. Halika na mama, pumunta ka na sa kwarto ko, kailangan mo tong makita. Sa pangatlong pagkakataon ay tumayo na naman si Lily at dumiretso sa kwarto ng kanyang anak. Ngunit ang nakita niya doon ay talaga namang nakakakilabot dahil pagbukas niya pa lamang ng pinto ng anak niya ay nakakita na nga siya ng dalawang mata na nagliliwanag sa madilim na kwarto ng bata. O Diyos ko, ano yan? Wika ni Lily. Agad niyang binuksan ang mga ilaw sa kwarto ni Kevin at doon ay nakakita siya ng isang malaking itim na kwago. Anong ginagawa ng kwago sa kwarto mo, anak? Pagtatakang wika nito kay Kevin. Mama, siya nga po yung tinutukoy ko. Ayan po yung kwago na bigla na lang pong pumasok dito sa kwarto ko. Pagkakita ko po sa kanya, bali-bali po yung pakpak niya. Siguro po hirap na hirap siyang makapunta dito at nanghihingi siya ng tulong. Pagpapaliwanag ni Kevin. Agad namang nilapitan ng babae ang kwago. Ngunit parang ilang ito sa kanya at komportable lamang ito sa presensya ni Kevin. Kaya naman, lumabas muna ang mag-ina sa kwarto upang masinsinang makausap ni Lily ang kanyang anak.
Ibig mong sabihin, kwago yung tinutukoy mong tinatago mo sa akin? Eh bakit hindi mo na lang yun sabihin sa akin? Mas natulungan pa kita. Yan tuloy, pati mga kapitbahay natin nag-aalala na. Napatawag na nga sila ng pulis dahil sa ginawa mo. Dahan-dahan at kalmadong pagkumpronta ni Lily sa kanyang anak. Napayuko naman si Kevin. Nahihiya na tumingin sa mga mata ni Lily. Eh kasi ma, natatakot po ako na hindi niyo ako payagan. Alam ko naman po na takot po kayo sa mga aso. Paano po kaya kung sa kwago pa? Kwago po yung pangalan nun, hindi po ba? Pagtatanong ni Kevin sa kanyang nanay. Hinimas naman ni Lily ang buhok ng kanyang anak. Ano ka ba anak? Hindi mo naman kailangan na itago yun sa akin dahil maiintindihan naman kita. At ngayon ka lang ba nakakita ng kwago? Hindi niyo pa ba yan napag-aaralan sa school niyo? Pagtatanong niya sa 7 taong gulang niyang anak. Natatakot naman na tumango sa kanya si Kevin. Opo, ngayon lang po ako nakakita ng kwago. Ang alam ko pong hayop na may pakpak ay mga manok. Hindi ko po alam na may mga ibon po pala na may ganun kalalaking mga mata. Noong una pong pumasok siya sa kwarto ko, takot na takot po ako. Nakita ko po siyang nakapatong sa bintana ko. Napasigaw po ako ng malakas. Para po kasing tinititigan niya ako na parang may masama siyang gagawin sa akin. Ang una ko po talagang naisip ay tumakbo papunta sa inyo. Pero 10 oras na po yun ng gabi at sigurado akong tulog na kayo. Ayun po siguro yung sigaw na narinig ng mga kapitbahay natin. Pero mama, hindi ko naman po talaga yun sinasadya eh. Paghingi ng tawad ni Kevin sa nag-aalala niyang nanay, habang si Lily naman ay pinapakinggan lamang ang bawat mga salitang binibigkas ni Kevin. Halata sa mukha ni Kevin ang kanyang pagiging inosente at talaga namang wala itong kaalam-alam sa sitwasyon. Kaya po noon napagdesisyonan ko na patuloy na lang po muna sa kwarto yung kwago dahil para pong paika-ika siyang maglakad at hindi po makalipad ng maayos. Sinubukan ko pong magtanong-tanong sa kaibigan ko kinabukasan kung alam po ba nila ang hayop na yun. Sinubukan ko pang ipaliwanag sa kanila yung itsura ng nakita kong nilalang pero maski po sila hindi po nila matukoy. Kaya po, napagdesisyonan ko na sasabihin ko na lang po sa inyo kapag susunod na araw na. Ang akala ko po kasi gagaling siya ng isang gabi. Pero nagkakamali po ako. Iniwan ko lang po siya sa kwarto at dinadalhan ko po siya ng mga kanin pero hindi po siya kumakain nun. Hanggang sa hinalungkat niya na po yung mga gamit ko at tila ba naghahanap na siya ng pagkain. Natatakot na po ako na baka mamatay siya. Natatakot po ako na hindi ko po siya mapakain. Hanggang sa isang hapon po, pagka-uwi ko, kinakain niya na yung isda ko sa aquarium. Kabibili ko lang po noon nakaraang araw, kaya napasigaw na naman po ako. Nagkataon naman po na wala kayo kasi namimili po kayo ng grocery nun. Hindi ko na po talaga kasi alam yung gagawin ko. Maski ako natatakot na po ako sa presensya niya. Pero lagi po siyang lumalapit sa akin na para bang pinapakita niya sa akin yung pakpak niya.
Kailangan niya po talaga ng tulong, Mama. Nang ipaliwanag ni Kevin ang buong pangyayari sa kanyang nanay, ay lubusan na siyang naintindihan ni Lily. Alam na ni Lily na natatakot lamang ang kanyang anak sa mga nangyayari at hindi naman ito intensyon na magsekreto o magtago sa kanya. Kaya naman nangako siya sa kanyang anak na gagawan niya ito ng paraan at muli ay bumalik sila sa kwarto. Doon ay bumungad ulit sa kanila ang kwago na tila ba'y naghihintay na matapos sila sa kanilang pag-uusap. Nakatayo lamang ito sa kama ni Kevin habang nakatitig sa bata. O di ba ma, nakatitig na naman po siya sa akin. Kaya natatakot po talaga akong sabihin sa inyo ito eh. Takot na wika ng bata. Ngumiti naman si Lily sa kanya. Huwag kang mag-alala. Alam mo na, yung mga hayop, katulad niyang kwago, hindi nila kayang magsalita. Kaya siguro may sinasabi siya sa'yo na hindi lang natin maintindihan. Kailangan lang muna nating obserbahan siya kung ano yung kailangan niya at saka natin yun ibibigay sa kanya, okay? Ngayon, kailangan ko ng tulong mo. Tila ba hindi siya komportable sa presensya ko kaya ikaw yung lalapit sa kanya, titignan mo yung pakpak niya. Kasi kapag ako yung gagawa nun, baka magwala lang siya at hindi maging komportable. Okay, naiintindihan mo? Pagbibigay direksyon ni Lily sa kung ano ang dapat gawin ng kanyang anak. Natatakot naman na tumango sa kanya si Kevin. Agad na nilapitan ng bata ang kwago. At doon ay nakita niya sa ilalim ng pakpak ng kwago ang isang malaking sugat na pwedeng nagdudulot para hindi ito makalipad ng maayos. Nasakto naman ay laging bukas ang bintana ni Kevin, kaya maaaring naramdaman ng kwago na pwede siyang makahingi ng tulong kung makikita ang kalagayan niya ng mga tao. Okay, may sugat siya sa ilalim. Ngayon, ganito ang gagawin natin. Tatawagan ko yung kaibigan kong si Rose. Marami yung alam tungkol sa mga ibon. Matutulungan niya tayo. Pero sa ngayon, paghahandaan ko muna ng makakain yung kaibigan mong kwago. Kukuha ko ng karne sa baba. Bantayan mo lang siya dito, okay? Maya-maya pa'y bumalik na nga rin si Lily. Kumuha siya ng ilang hiwa ng karne na kanilang uulamin sana sa hapunang iyon. Agad niya itong pinakain sa gutom na gutom na kwago. At sa pagkain ng kwago na ito ay mahahalata na tila ba ilang araw na itong nagugutom. Doon lamang din napansin ni Lily ang mga nakakalat na kanin at mga tinapay na ilang beses sinubukan na pakainin ni Kevin sa kwago. Ngunit hindi nito tinatanggap. Hindi kasi alam ng bata na carnivorous ang kwago na ito at tanging mga karne lamang ang kanyang kinakain. Ngunit hindi pa pala doon natatapos ang sorpresa. Nang makatawag na kasi sila ng mga ekspertong pwedeng kumuha ng kwago, ay tila ba nagmamakaawa ang kwago na huwag siyang kunin. Nagtago ito sa likuran ni Kevin na ipinagtaka nilang lahat.
Anong meron? Ano pong nangyayari, Mama? Pagtatakang wika ng bata. Pero nagkatingilan lamang si Lily at ang rescuer na kukuha sana sa kwago. Hindi nila alam kung ano ang gustong gawin ng ibon. Maya-maya pa ay napatingin si Kevin sa may bintana ng kanyang kwarto at doon ay nakita niya sa malaking puno na nakatanim sa tapat ng kanyang kwarto ang isang pugad. Pugad po ba yun ng kwago? Pagtatanong ni Kevin sa kaibigan ng kanyang nanay na si Rose. Tumingin kagad si Rose sa tinuturo ng bata at nakita nga niya na may mga sisiw pala ang kwago doon at malala na ang kondisyon ng mga ito dahil hindi magawang makahanap ng pagkain ng kanilang nanay dulot na rin sa natamo nitong sugat. Kaya naman nagmamadali ang kaibigan ni Lily na si Rose na akyatin ang pugad. Doon ay nakita niya na buhay pa naman ang mga sisiw ngunit sobra na itong nanghihina. Kaya naman kasabay ng pagkuha nila sa kwago ay kinuha na rin nila ang mga sisiw nito para mapanatag na ang kalooban ng kwago na magiging maayos ang kalagayan ng kanyang mga anak. Nang makita nga ng kwago ang presensya ng kanyang mga sisiw ay naging madali na ang pag-rescue sa kanya. Lumuwag na rin naman ang pakiramdam ng batang si Kevin. Pakiramdam niya ay nagawa niya na ang tama. Naligtas niya ang kwago na ito, maging ang mga sisiw nito na kung sakali ay mamamatay na sana kung hindi niya napansin. At simula nga noon ay naging normal na ulit ang bahay nila Lily na kung saan ay pinangako ng kanyang anak na hindi na ito muli pang magtatago sa kanyang nanay ng kahit na anong mga bagay. O diba Kevin, ganun yung mangyayari kapag sinasabi mo sa akin lahat ng problema mo. Bata ka pa, kailangan mo pa ako. At nandito lang ako sa lahat ng pagkakataon na kakailanganin mo ko. Kung sakali man na lumaki ka na at kaya mo na yung mga problema mo, tsaka mo lang yun sarilinin. Dahil may tiwala naman ako sa iyong malalagpasan mo lahat ng mga pagsubok na kakaharapin mo. Kaya hanggang may nanay ka pa, gamitin mo tong pagkakataon para mapagkunan mo ng lakas at suporta na intindihan mo. Kalmadong wika ni Lily habang naleleksyonan ng kanyang anak. Ngayon, ang gagawin natin, pupunta tayo sa mga kapitbahay natin na naistorbo mo. Manghihingi tayo ng tawad sa kanila at ipapaliwanag ang sitwasyon. Alam mo naman na yung iba sa kanila matatanda na. Mahirap pag nananervyos yun. Agad namang pumayag si Kevin sa sinabi ng kanyang nanay. Isa-isa na lang kinatok ang kanilang mga kapitbahay. Nanghingi ng tawad si Kevin at ipinaliwanag ang buong sitwasyon. Sa kabutihang palad ay naintindihan naman ito ng kanilang mga kapitbahay. At bukod pa doon ay nakagawa pa sila ng isang aktibong komunidad dahil ipinangako ng mga kapitbahay na nandyan lamang sila para kay Kevin at magsisilbi silang pangalawang magulang nito sa tuwing wala ang nanay niya at sa tuwing ito ay nagtatrabaho.
Pag may kailangan ka, Kevin anak, nandito lang kami sa kabilang bahay ninyo ha. Katukin mo lang kami. Marami din kaming pagkain dito kung gusto mo. Wika ng matandang babae na si Clara na nagdulot naman ng kagalakan sa puso ni Kevin dahil ang buong akala niya ay hindi na siya mapapatawad ng kanyang mga kapitbahay, lalong-lalo na ng kanyang magulang. Ngunit sobrang inosente ng pag-iisip niya na hindi niya namamalayan na marami pa palang mga mabubuting tao sa ating mundo. Mama, alam ko na kung ano pong gusto ko paglaki ko. Biglang wika ni Kevin nang makauwi na sila sa kanilang bahay. Ngumiti naman ang nanay niyang si Lily sa kanya. Ano naman yun? Gusto ko pong maging wildlife rescuer. Katulad po ng kaibigan niyong si Ate Rose. Magre-rescue rin po ako ng maraming mga hayop. Bibigyan ko po sila ng mga bahay hanggang sa lahat po sila masaya na po sa kagubatan. Wika ng bata na punong-puno ng determinasyon ng kanyang puso. Natuwa naman si Lily dahil kahit papaano, alam na ni Kevin kung ano ang gusto niyang gawin sa buhay. Sige, susuportahan kita sa gusto mo. Basta ipangako mo sa akin na magiging mabuti kang rescuer. Pero sa ngayon, mag-aaral ka muna ng mabuti hanggat hindi mo pa yung nakakamit, okay? Wika ni Lily sabay yakap sa kanyang anak. At dahil sa problemang ito na kanilang nalagpasan, ay mas lalo lamang tumibay ang koneksyon at relasyon ng mag-ina sa isa't isa. Kaya naman kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.